Manang,
Nasa loob kami ng kotse kasi papunta kami ng, meron kaming wedding ba?
Money.
These are my friends. These are my teammates. Yes, we are professionals. Professional naman ako, hindi lang halata.
Pahingi ng straw.
Anong topic natin for today? Ang suggestion ni Mer, ano, <laughs> bisexual.
Bisexual.
Mag-bisexual tayo ng topic today. <laughs>
Bakit ka nagsishades, Mer?
Yung mga bisexual kasi, in case you don't know, sila yung mga half-half ba? Sila yung gusto nila ng lalaki, gusto nila ng babae, ganon. Wala naman akong issue doon sa mga bisexual. Ikaw ba, Seset? Ikaw ba ay may issue tungkol sa mga bisexual? Ayan, that's Seset. Pag-shit. Wala naman. Sure ako, wala kang issue sa mga bisexual.
I love bisexual.
<laughs> Hawakan nyo nga muna yung kupi ko. I-discuss ko mabuti ito. You know, yung mga half-half na yan, wala naman akong issue sa kanila. Ang sa akin lang, basta aminin mong mabuti na gusto mo ng lalaki, gusto mo ng babae. Ang mahirap yung nagkukunwari ka, ganyan, lagyan mo ng apple tree, yung mga kilikili mo, maglakad kang ganyan. Wala naman, kasi may mga friends naman ako. May mga kilikili sa katawan. Ang lalaki ng mga body or sila, malalaki ang mga katawan. Pero inaamin naman nilang bakla sila. Pero yung kasi yung, you know, what you call that?
What?
When you tell the girl that you're a boy even if you're a girl?
Ano masangot mga nyet nina?
What you call that? Yung mang magpretend ka. You pretend that you're actually a boy when actually you also like a boy. That's a different matter altogether, <laughs> di ba?
You are a boy, but actually you like a boy.
Ama mo? Yes. Yung imbes na kantahin, ay nako, wag ganun ah. You always tell them that you also like a boy sometimes. And sometimes you like a girl like that because it happens. Pwede naman talaga half-half ka. Kung meron niyang sirena, malay mo, baka may lahi ka talagang sirena. Hindi ka half fish, half man, pero half man, half woman, ganyan. Tapos, ano pa ba sasabihin natin sa kanila? Basta yung mga girls ha, mag-ingat kayong mabuti sa mga bisexual. Kasi baka akala ninyo, yung tunay ba, dahil pampugi-pugi niya, hindi mo alam yan. Pag kumakanta yan sa habang nagsishower, hindi Red Hot Chili Pepper ang kinakanta niyan. Ang kinakanta niyan, si Regine Velasquez, nakapalsito pa. Oh shit.